Good evening, andito kami ngayon sa Dawn Beach Resort. Yan. Dawn Beach Resort. So, madilim. Ayan, dito kami. Ay, ayan, ayan. Tapos, balita namin may kainan daw. Ayan.
Madilim.
Madilim ang paligid. Hating gabing walang hanggan. <laughs> Anyo ng Anyo ng buhay.
Ang paligid. Pag makakain. Pag makakain.
Ayan, madilim na. Madilim na. Madilim.
Kina, yung sumulong aon.
Diyan. Diyan kami pupunta. Balita.
Di ba sa Antipolo kamo?
Ay, kamo pagkasaba.
Ay, oo, yaga vlog. Otro. Otro pa.
Balita namin, may kainan daw dyan. Baka pwede kami makakain. <laughs> Makikain kami kasi disperas ngayon. Ayan. Ayan. Ayan, malapit na kami. Ayan.
Uyab na sa next.
Ayan, ha? Ayan ang paligid. Oh, may ano din doon sa kabila. Tuloy-tuloy pa rin ang pagbe-build nila ng ano, beach nila. Beach resort ito. Oh, ginagawa nila to. Ganun. Hindi. Ayan. Ayan. Ayan.
Ano handa ni?
Ayan.
Ito kani nga to.
Uy, masawaing sa. Ayan, maraming maraming tao. Ayan ah.
Ang daming tao dito.
So maganda dito mag ano, mag-swimming. Mag-swimming. Ayan, oh, di ba? Ang ganda. Ah. Ang dami ng ano, ang dami ng Duy. Ay, ako. Mag-video-video lang naman ako.
Hanggang siya nito.
Ayan. Ayan, oh, ang dami. May mga cottage sila, oh. Ayan. Dito yung swimming pool. <laughs> Pero may ano dito, no? Yung mga isda. Ah, ano. Pwede mamingwit. Ayan, oh. Diyan, oh. May mga isda.
Tigbakoni pa sa ako ra kayo isa. Kay nga taga Antipolo kayo.
Ay, hindi.
Ay, Ginoo.
Tara, idiraan ka namin. Eh, pwede mag-video nga eh.
Pwede.
Nag-video. Okay, ayan. Yan, oh, ang dami. Doy, Ginoo ko.
Uy, dagko yung mga isda nga sito.
Ay, ayan ang ano namin, guide namin. Masibog kami. Ayan. So, ayan guys, kakain na kami.
Hangin.
Puro baboy to. Nan.
Ha?
Puro baboy.
Ato sa kuan ba? Ato sa panty. Ay, ako.
Ay, abot pa nila.
Tingnan mo ba ako kung pag kargado na ba ito?
Kain, kain sa nan.
Kargado. Wala ba ako pag hindi ako makaya magpalit ba ako eh. Nga na eh. Basta na ako. Dito lang.
Pero nga ni man, kaya mismo.
Yo. Dire kay sa kamo kay kamo duha.
Kain.
Okay na usok kay pwede rin tanduay mga bubay. Opo na ko mga iyaan ako.
Mayat.
Ah. Yan na pero lang, duha lang kay mapingis sa kami ng isa. Yan Teo, isa.
Kuha Ay, isa lagi ay pangayo, mahal.
Sakto ra iton. Mahal kay lagi iton. May nanghingi ng alak. Sa tabi ko mukhang alak.
Basta kay grabe siya bumili ko na. Ga, ngaon sa una itong kita mo mga prinsesa ba siya kita Tanda na ko ya, pero na ko miro sa imong
Dapat ako silupin.
Hindi ko man ako sa
Di mahurot.
dito ka na plano.
Hindi ako Alin? Sayang pa dun.
Pag pamanyod to pasagdan sa kami.
Mo.
Ah, waray. Waray. So, yan ka na to kaan lang doon.
Maraming ulam.
Kita.
Kaya hindi mauubos.
Ko kinulang ulit ate. Aga na ko kaupot eh.
Ganyan daw siya.
Waray na.
Anong ibig sabihin niyan?
Te.
Kaliwat kanan.
Ha? Wara ram, dere ram. Dere ram yang kaya kami ng asog baso ram ba? Kay para din ka itong yate na bir.
Sige lang, ay.
Ay, una ka pa dito yate trabaho amo. Para to mayor unsa ka diyan.
Baso, pagkuha na baso.
Pagkano nakasabi mo sa kanya na ini yate sa piskid. Sa mabingwiton.
May pagkasaba.
Pasalamat ka na sila. Adi ko, kaya na ko panahon balita bako ba.
Yan.
Ay, manghod ni Ate Amy, ano?
Yan.
Nang ili bala ito na ano. Ate Melbe. Daday, Elbe.
Yan.
Manghod ko si Elbe. Elbe na tata pido.
Ah, bata. Ay, kang sa kanining.
Manghod ko, di Daday, si Daday.
Wa. Wara sa kay kakukuha na ako kay kang kuang ko sa kuy kanto ili.
Amo gana.
Daming tao. Kasi nagpakain ngayon yung tatakbo pagka mayor. Piyesta kasi sa kanila. Kaya nagpapakain dito sa beach niya. Sa Dawn Beach Resort. Ito dito, so dagat yan. May mga ano yan, may mga isda dyan. Pag gusto mong mamingwit, bayaran mo lang yung kung ano man makuha mo. Ayan oh, ayan oh. Tingnan mo oh, ayan oh. Kung nakikita nyo, ang daming isda oh. Hindi kasi maano, hindi kasi, ayan oh. Ayan. Ayan oh, mga isda oh. Marami. Mamingwit ka niyan, ang mahuli mo, yun lang ang babayaran mo. Ayan. Oh, ang dami oh, ayan. Ayan oh. Oh, di ba? Ang daming isda. Ayan. Ayan. Ayan.
Ano sa si ante? Te.
Ayan. Ayan mga isda. So, ayan oh.
Ano ka?
Ayan.
Pwede ko.
Ayan ang mga tao.
Pwede ka na ako.
Aming kumakain. Kumakain. Libre lang yan. Ayan. Paalis na kami. Paalis na kami dito sa resort. Ayan.
Di ba maglakit das ba?
Ayan.
Sulsul sana abang.
Ayan.
Singon pa ito. Ah,
Ayan.
Tama pa si Kuya.
Parada. Ayan. So, ayan.
If you leave me.
So, ayan guys. Paalis na kami. Lalabas na kami ng resort. Ayan. Thank you guys. Thank you for watching. Bye-bye.